Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy.
Ayun nga pala mga buddy, nagpa-harvest na kami ngayon dahil binigyan din ng pagkataon ng Panginoon na umaraw.
Umaraw.
Kaya sinamantala namin ni Buddy dahil wala rin silang ibang harvestan. Kaya lang buddy, <laughs> talagang dapa ito pare natin.
So, hmm, buti na naman po at um, umaraw para hindi gaanong matapon yung pagtira ng harvester.
O, kaya nga di talagang nalungkot kami ni Buddy. Itong ganito naging kalagayan ng palay namin, <laughs> talagang dapa talaga.
Dapa talaga eh. Yan talaga mga buddy.
Oh, biro mo yung sa isang pinitak, ang na malaking pinitak, halos dose kaban lang ang nakuha dahil yung iba talagang hindi mahagip ng harvester gawa ng dapa kasi.
Yun.
Kaya kahit pa paano, pasalamat pa rin kami ni Buddy kahit kunti ma may makuha pa rin kami.
Yun. Punta na po natin yung mga nag-harvest.
Tara, Buddy.
Hoping so ba? Na, kumakoy na. Kumakoy sila mga kabukid buddy. Shout out sa mga maoy dyan.
Oh. Kaya mo rin pala ha?
No, hindi pa yangat na eh. Pangina, pangina kasi.
Buti pa si Mister Sinero. Relax na relax.
Dapa din. Dapa din ng palay.
Talagang pare-parehas lang.
Pareha.
Ano ba de? Malaki ba ang inani natin?
Mga panghina buddy, talagang bilang lang ang kinaban. Oo, ganda oh. Sa isang ikot lang sa pinitak, halos isang kaban lang.
Oo nga.
Ah, yun mga buddy, bali isang pitak na lang itong, at, itong aming paparvest kasi yung nasa ibaba may tubig pa. Talagang napangina buddy kasi itong isang pinitak natin talagang ang isang diretsuhan na gano'n isang panos, sikaban lang po. Talagang nangina kami ni buddy. Talagang wala tayong magawa buddy, talagang itong nangyari dito sa pare natin ito.
Hmm.
Pero kahit pa paano, pasalamat pa rin tayo na kahit pa paano sa isang pitak ay nakakuha tayo ng dose kaban. <laughs> Kaya yung bali kalahating hektarya buddy, parang halos twenty-four lang, no?
Hmm.
Yung naano natin.
Ganun talaga.
Talagang grabe talaga. Saklap tong ano natin. Kaya dito sa atin, yung sa ibaba na yun buddy, talagang possible na yun eh, oh.
Mm nga. Sibol na po yung kabila na yun.
Kita, kitang kita talaga kahit dito sa malayo yung mga binutel. Halos nagsibol na.
Sibol na.
Kaya maiiwan yun. Ito lang halos ang mga pakinabangan talaga natin itong isang pinitak pa na ito. Tapos yung mga dulo pa doon, wala na rin. Puro mga may mga tubig na rin yun. Hintayin natin siguro matuyo yun kung mapakinabangan pa natin <laughs> buddy.
Ah, baka yun na talaga yung umitim na.
Oo. Talagang durog tayo sa gastos buddy. Talagang bali, bawi na lang tayo buddy. Sa sunod na taon, kaya lang matagal ulit. <laughs> Kaya yun mga buddy, sana huwag po kayong magsawa na panoorin tong aming ginagawang pag-content. Ah, uh, shout out na lang nga pala dyan kay Kabugto Mat, kay Parimat, saka dyan sa sa mga kamag-anak ko dyan sa parte ng mga malayo buddy, sa parteng ano, mga sa Panay, tapos sa Davao, ganyan.
Panay.
May mga ano rin kasi doon na subscriber din tayo. Saka shoutout din nga pala sa Brads T V, kay kay Brads George, saka kay Brads Pate, kay Brads Pretty.
Yun.
Ah, uh, maraming salamat din sa panonood nyo rin sa aming ginagawang pag-video.